At narito na ang mga nanalo ng padamit ni Mayor. Uy! Diyan pala kayo? Eh, since nandito tayo sa may VapeCon, no, napag-isip-isip ko, napakalaki na pala ng pinagbago ng mga vapers noon sa mga vapers ngayon. So ito, gumawa kami ng konting listahan para maipakita sa inyo kung ano na yung pagkakaiba ng mga vapers noon at vapers ngayon. Simulan na natin. Unang-una, tungkol sa mga juice. Yung mga vapers noon, yung maliliit na juice, mga 10 ml, tumatagal yun. Tingnan nyo to.
Tol, ilang araw na yung juice mo?
Oh, ito?
Oo.
2 araw.
Tagal na. Ano maubos ah?
Eh, ganun talaga.
Oh, nakita nyo? Tumatagal eh, yung 10 ml. Pero ngayon, kumusta yung mga vapers ngayon? Tignan natin kung paano sila ngayon.
Tol, dami ng juice mo.
Oo, tol. Oo, kabibili ko lang na ito kanina.
Ba't dalawa?
Eh, itong isa kasi, ubos na oh. Wala laman. Eh, bumili ulit ako ng bago.
Grabe, no? Nakita nyo yun? Ilang ml ba yun? 60 ml? Naubos na agad ng isang araw?
100.
Tinitimpla mo ba yan? Hindi juice yan na tinitimplang parang ano, juice na iniinom. Hindi. Juice yan, pinapatak yan sa atomizer o nilalagay mo yan sa tank para ititin. Ba't nauubos ng ganyan yung juice mo? Ito pa isa. Alam nyo, yung mga vapers dati, pag nagkikita-kita yan, puro magtotropa yan. Puro magkakaibigan yan. Nagshe-sharing ng knowledge, tsaka kung ano-ano pa tungkol sa vaping. Kung di nyo inabutan yon, yung panahon na yon, panoorin nyo to.
Sakit na ng pisngi ko ah.
O tol, kumusta?
Oo, tol. Ako, hindi na kita nakita ah.
Miss kita. Oh, kumusta tropa?
Ayos naman.
Mga Yoseko boys.
Ayun, nagbe-vape naman.
Oh, hindi na nag-yosi?
Hindi na.
Ayos.
Vape, vape na lang.
Ayos yan.
Sarap nga eh.
Nakita nyo yun? Ha? Di ba? Magkakaibigan sila eh. Close sila lahat. Hindi man close, pero alam mo nga magkakaibigan. Na walang payabangan, walang ano, nagshe-sharing nga ng knowledge. Ganon ang mga vapers dati. Eh ngayon, kumusta yung mga vapers ngayon? Panoorin nyo to.
Oh, tol, basta.
Oo.
Kamusta yung sa'yo, boys?
Okay naman?
Naligo ka na?
Oo.
Nag-toothbrush ka na?
Hindi.
Si Jeru? Mabuti pa ba?
Oo.
Nagbe-vape pa ba?
Oo.
Si Solo? Nagbe-vape pa rin ba?
Oo.
Oh, di ba? Yung mga vapers ngayon, pag nagkikita-kita, akala mo may vape competition. Ba't ganoon? Akala mo laging, ano ba to? Vape tricks competition ba to? Kailangan laging gumagano'n ng gumaganon. Gumaganon, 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 ganon pa.
Iba yun eh.
Ha? Kailangan ba may ganon?
<laughs>
Hindi naman kailangan ganon. Yung friendship, magkakaibigan. Hindi dapat laging may competition, no? Ito pa isa. Oh, di ba? Oh, ito pinakamalupit. Yung mga vapers noon, pag may juice yan, okay na siya. Makakasurvive na siya. Gusto niyo malaman kung ano sinasabi ko? Panoorin niyo to.
Tol, may juice ka pa?
Oy. Meron pa. Ito.
Okay ah.
Ikaw?
Dami pa. Punong-puno pa.
Ayos.
Oh, na. Saan ka nagpupunta eh? Nakita niyo yun? Ha? Pagka may juice ka na, okay ka na, makakasurvive ka na. Di ba? Ganun lang naman kasimple yun eh. Pag meron ka, okay ka na. Pero ngayon, yung mga vapers ngayon, panoorin nyo to.
Tol, kumusta?
Oh, okay lang. Oy.
May juice ka pa?
Meron pa. Ito.
Baka pwedeng pengi na lang.
Bakit? Wala ka na bang juice?
Wala eh. Wala na? Ubus na?
Gusto mo ba talaga?
Oo. Kahit konti lang.
Eto.
Nakita nyo yun? Ako ba? Nakita nyo ba ako? Nakita nyo yun? Ganun na yung mga vapers ngayon eh. May sarili ka ng juice, itinatago mo pa para makapanghingi ka pa sa ibang tao. Makikipatak ka pa ng tester sa shop. Oh, hindi dapat ganun. Dapat ang mga vapers, marunong kayong makontento. Ha? Ganun dapat.
So itong video na to ay inihandog sa atin ng Holy Smokes. I want my Holy Smokes. So ayan, maraming maraming salamat, Sir Edward.
Sir, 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 sir.
Sa
Bawal po dito mag-beep.
Mag Beep?
Beep.
Anong beep?
Beep, ayan po yung hawak nyo, beep.
Ah, vape.
Ah, vape po <laughs> matawag dyan.
Vape. Sige, alis, alis. Kailangan ko ba umalis?
Oo, bawal po dito yan eh.
Okay, so maraming maraming salamat ulit, Holy Smokes, Sir Edward. Ha?
Alis na! Alis na!
Uy!
At bilang karugtong nung video na yon, no, na napanood nyo, nakatanggap ako ng mensahe mula sa PECIA. Alam nyo ba yung PECIA? Ang PECIA, yan ay ang Philippine E-Cigarette Industry Association. Okay, so yan yung PECIA. Alam nyo bang mula noon hanggang ngayon ay tahimik na ipinaglalaban ng PECIA ang karapatan ng bawat Pinoy vaper. Hindi lang natin alam na kung wala ang PECIA, malamang matagal na tayong naban sa pagve-vape natin mula pa noong 2012. So ayan, nangangailangan kasi ang PECIA ng marami pang members na juice maker, modder, shop owner na sana maging bahagi sila ng PECIA. Siguradong kahit sino, kahit vapor lang na katulad ko na isang regular lang na vapor, may maitutulong tayo sa PECIA para maipaglaban yung karapatan nating mga vapers. Siyempre, pangunahin na tumutulong sa atin dyan sa PECIA ay ang president na si President Joey Dulay at ang vice president ng PECIA na si Sir Vishal. Sana suportahan natin yung PECIA. Kung meron kayong mga katanungan tungkol sa PECIA, ay ilalagay ko yung Facebook link nila sa ibaba. So sana makatulong tayo sa PECIA. At ito na hinihintay natin. At narito na ang mga nanalo ng padamit ni Mayor. So ito na ang announcement kung sino yung dalawang nanalo ng padamit ni Mayor. Isang galing ng Facebook at isang galing ng YouTube. Sa Facebook, ang nanalo ay si Koy Rojas. Okay? So congratulations sa'yo, Koy. Meron ka na nung padamit ni Mayor. So sa pagpili ng mananalo galing sa YouTube, gagamit tayo ng YouTube Comment Picker na website, no? Sa ma-search niyo yan sa Google. So ayan, yung video, kukunin natin yung link. Ayan, kakopy natin, malinis na malinis. At ipipaste natin, ayan, dito. Commentpicker.com/YouTube blah blah blah. So ito, ipaste natin dyan. Paste. Ayan na.
Okay, binibilang niya kung ilan yung comments. Start raffle and pick random winner. I-click natin tong start. Ayan na, namimili na siya. Namimili na, namimili na, namimili na siya, namimili na, namimili na. At ang nanalo ay si Ryan Celendron. So ayan, congratulations. Ayan, kitang-kita, sinunod niya kung ano yung dapat gawin. Merong hashtag padamit ni Mayor. At sasabihin kung ano yung paboritong video. Nabugbog daw ang paborito niyang video. So ayun, congratulations sa'yo, Ryan Celendron. Nanalo ka rin nitong padamit ni Mayor. So, kung mag-message ka sa page, makikita ko naman yung pangalan mo na ikaw si Ryan Celendron. Pati si Koy Rojas, mag-message sa page para malaman ko kung paano ko maipapadala sa inyo yung napanalunan yung padamit ni Mayor. Ha? So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood nyo, mga kurap. Ha? Mga kurap, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video, hanggang sa susunod na ipatawag ko kayong lahat. Ha ha ha! Woohoo! Action.
Tol!
Oh!
Kumusta?